Oo, sa kabila yon. Lumiban ka sa kabila. Nandun yun sa loob, nandun sa loob ang van eh.
Sabi may, may mga effects doon.
Sa ka- kabila ng Nirvana. May, may pagtanong mo doon yung
Yan. Eyanah!
Oo, Lemery.
Panood mo na kayo video. Ang ganda-ganda naman ng batang ito. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda, ganda. Ganda, ganda. Tingin din, eh, din eh. Ang ganda-ganda ng baby to. Pangalan ay Eyanah. Ang ganda, oh. Ang ganda. Ay, doon lang. Oh. Na, na. Beautiful eyes, beautiful eyes. Na, beautiful eyes. Dali.
Gumana gani, gumana gani.
Dali. Beautiful eyes.
Dali, yan, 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 yan.
No, smile, smile. Smile. No.
Beautiful eyes, beautiful eyes.
Tingnan niyo yung baka mak-